Welcome back mga barako sa akin channel. So nagbabalik, nagbabalik. <laughs> Barakong Albertans. Yan. Shout out to all. Please subscribe. Um, intro pala, intro. So yun mga barako. Mainit na naman. Time check, one P M. So susunduin ko na yung uh, pamilya ko nga mamaya ang dating. Galing U S sa bakasyon nila. So bago yun, kasi maaga pa, eight, halos eight thirty pa yung lapag nila. Dadaan muna ako ng mall. Siguro malapit naman yung mall doon. So siguro dadaan muna ako at mag-shopping shopping. Tingnan natin kung anong mabibili. So yun lang mga kabarako. Let's go, let's go. Bye. So yun mga kabarako, sa wakas nakarating din ako. Ang hirap maghanap ng parking. May ten minutes ata ako naghahanap eh. <laughs> So time check, two forty na. So mamaya pa palang dating na ng misis kasi na-delay yung flight. So let's go. Sa shopping muna ako. Bye. So yun mga kabarako. Oh. Na-delay yung flight ni na misis. So nagpa-rebook sila. Matagal pa yung balik. <laughs> So yun. Hindi pa sila makakabalik ngayon. So ang mangyayari, uuwi na ako. Time check, six P M. Dapat parating na sila ngayon eh. <laughs> So nagka-problema kasi yung Delta Airlines sa U S eh, sa mga computer. Hindi ko alam, nag Friday pa ata yun eh. So anyways, nakapag-shopping naman ako. <laughs> Minakabili ako ng sapatos na pang tito. Pag tito na, ganito talaga ang binibili. <laughs> Pag sumasakit na yung likod, sa trabaho, yung paa, talagang ang binibiling sapatos ay hindi na Jordan na. <laughs> So, yun mga kabarako, saglit lang ipapakita ko sa inyo kung anong sapatos ang nabili ko at kung bakit. So yun mga kabarako, yun na nga. Ito yung nabili ko na sapatos sa Foot Locker. Foot Locker, baka naman. <laughs> Foot Locker, baka naman Foot Locker. So ayan. Dati ang tinitingnan ko mga sapatos, mga Jordan, Jordan Low, Jordan, basta Jordan one. Sa mga pang-basketball. Ngayon hindi na eh. Ganyan, tito na eh. <laughs> Ganun talaga. Ano bang sa inyo? Ano bang palatandaan pag ang isang tao ay tito na? <laughs> Kaya ganun, mga edad natin, pantito na. Siya may natawag na sa akin ng tito. <laughs> So, yun lang mga kabarako. Ay, sandali pala, ipapakita ko sa inyo ang pang tito na sapatos, hindi na Jordan ang nabili ko. Yan, Hoka. <laughs> Hoka na, Hoka. So, yan ang Hoka. Yan. Maganda naman ang Hoka eh. Magaan siya. <laughs> Yan. Kaya pantito kasi maganda to pag nasakit na yung uh, likod, nasakit na yung uh, nasakit na yung paa sa kalalakad. <laughs> So maganda naman eh.
Ah, maganda lang. Pan-duty to, pampasok, pantrabaho, ayan oh. Napakagaan niya sa paa. Ano bang technology yung meron ng Hoka nito? Mura lang to. two hundred twenty. <laughs> Mas mahal pa sa Jordan. two hundred twenty dollars. Mas mahal pa siya sa mga Jordan ko. Ah, lanjo. Ganun talaga. Kwanto eh, Gore-Tex Invisible Fit. So, ang ganda ng kanyang kwan. Para siyang yung parang pang rugged. Hindi lang basta magaan. Magandang klase. Yan oh. Parang leather leather yung kwan. Hindi ko alam. Vibrant. Kung alam niyo yan. So yung mga barako, ganun talaga pag nagiging tito na of Manila. Tito of Canada. Hoka na. O kaya on cloud na. Mas mahal yung on cloud eh. So yung sana yung bibilhin ko eh. Yung gusto ko mas mahal. Tsaka sobrang gaan na. Parang hindi ako komportable. Try ko muna tong Hoka. Pag nagustuhan ko, bibili ako nung basta. Ganito na, pang tito eh. <laughs> So yun lang isang sign na nagiging tito na. Hindi na Jordan ang hinahanap at Hoka na, Hoka. Uh, kung dati Jordan, ngayon ay Hoka. <laughs> Hoka, hindi ko alam ang basa dyan, Hoka o Hoka, made in U S yan eh. Maganda siya pag lakad-lakad kasi pag nagwo-work, nagsusushi, ayan. So anyways, pauwi na ako. See you again sa mga kadugsong pa ang vlog na to, hindi pa tapos kasi konti pa lang eh. Siya kami nabili din ako sombrero. Maganda rin. Maganda sombrero na klase ko. Ito nabili ko. Magandang klaseng sombrero. Saglit lang, ipapakita ko sa inyo. Napakaganda nito. Ito, King. Yan o. Oh. King. Gawa siya ng uh, Goren Bro. The Farm. fifty-five dollars. Napakasimple lang yan. fifty-five dollars. Oh, napakaganda, di ba? Napakasimple. Pero, ang mahal <laughs> ng presyo. Maganda yung presyo. Yeah, kasi summer, maganda yung ganyan. So, yun lang mga kabarako. Your Tito. Tito Barako. <laughs> So, see you again. Mamaya, itutuloy ko yung vlog kasi kailangan ko mag-vlog. Wala akong gagawin sa bahay eh. Bye. So, yung mga kabarako, nag-order muna ako ng pizza bago umuwi ng bahay. Ah, mag-grocery muna pala ako. Nakakapagod na yan, oh. Fresh slice. Baka naman. So, medium pizza ang in-order ko. So, yun lang. Ah. Pagod ako dun sa biyahe. Isang oras mahigit. Okay, bye. In my YouTube. So, it's coming.
Coming there. Say hi, buddy. Hi to your friends.
Sorry?
Hi to your friends.
Hello, friends.
Mga barako, nagugutom na ako dito na ako kakain ng pizza. <laughs> So nagpunta ako dito sa park. Kasi ang ganda rito ng view. So yan, pizza. Baka naman. Ay, pagod ako sa pagdadrive. Kailangan mag-relax. Dapat doon ako sa, ano eh, sa bukid eh. Kaso wala namang makitang tanim. Hmm. Sarap talaga ng fresh slice. May mga ibon na. Pagod mag-drive. Hmm. Ang dami nagpicnic dito. Baka may mga tira kayo. Pakain nyo na sa akin. <laughs> Ah, may langaw. <laughs> Laki ah. Ito na-rebook yung flight ni na misis. twenty-four ata ang kanilang dating. Tapos twenty-four nila susundo. <laughs> Pagod ako. Init kasi. Pagod ako sa kaikot sa mall. <laughs> Kaya ko kayong ubusin to. Medium to eh. <laughs> Sarap talaga ng fresh slice pizza. Mm-hmm. Ano bang araw ngayon? Sunday? Kaya pala tayong ready na mga tao lang magtrabaho eh. Maaga pa. eight twenty pa lang.
So yan, ibang pwesto naman. Ito nga pala yung gupit ko. Hmm. Taper. Ang galing magupit ni Kuya. Kaya napabigay ako ng ten dollars na tips. <laughs> Shout out kay Kuya ng Two Main Guns sa Bauer Mall. Ngayon nagupit siya akin ng kahapon. Galing, galing. Galing magupit. Full service pa. Napatips tuloy ako. <laughs> Isa pa. Ayan yung view dito. Hmm. Naliligo pa doon. May ilog. Puno. So yun. Uwi na, magdadaan pala ako ng grocery. Kasi bibili ako ng mga gulay-gulay. Wala na akong gulay-gulay. Puro karne na kinakain ko. So, eh, ayun na. Yan ang view dito. Oh. Ganda, di ba? Against the light. <sighs> So, okay. Bye. So, yun mga kabarako. Nakapag-grocery na ako. Hindi ako nakapag-vlog sa loob. Kasi nagmamadali din ako at ako'y pagod na. So, binili ko lang naman yung mga gulay. Sitaw, bataw, patani. <laughs> Then, binili ko sitaw, talong, kalabasa, okra. Ayun. Yun lang. Tsaka kamatis. Kasi alam niyo na, magiginisa akong pinakbet. Ginisang pinakbet na Tagalog. <laughs> So, samang tama, meron akong pang-ihaw na isda doon. So, yun lang. Hindi ko lang alam kung kailan ko lulutuin. <laughs> Yun lang mga kabarako. Thank you again for watching.
Uh, thank you again sa mga nanonood at sa mga manonood pa. Please don't forget to share, like, and subscribe mga kabarako. Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, please like and comments down below. So may shoutout ko kayo next uh, vlog. Ganito lang yung vlog natin, ganito lang naman ang buhay dito eh, sa Canada. Hindi ko masasabing uh, masarap ang buhay dito. Hindi ko rin masasabing mahirap ang buhay dito sa Canada. Kasi ang buhay dito, uh, para din sa Pinas, you need to work. Grind ng grind para mabuhay. <laughs> Siyempre, grind ng grind para kumita, para pang uh, araw-araw na na pangkain, pangkan, panggala, <laughs> pambayad ng bills. Siyempre, kailangan yun. Kailangan grind ng grind. Yan lang uh, buhay sa Canada. Kaya buhay sa Canada, ito ang lifestyle. Hindi naman lifestyle. Hindi naman tayo mahilig ng lumabas-labas. Wala na, tapos na ako dyan eh. Kung mga tito na nga eh, tito of Canada na ako eh, of Alberta. <laughs> So, yun lang mga kabarako. Again, stay safe guys. Lagi niyong tatandaan, mata sa langit, paa sa lupa. Stay humble. God bless. Boom.